Sampung oras bago yung operasyon. Sa mga oras na to, nilalagyan na ng swero si Missus dahil nga malapit na siya mag-start ng fasting niya.
Ano yung dugo?
Hmm.
Mm-hmm.
Eh, ano mo nga, fast trip mo konti.
Ba't naki...
Ibabalik ko lang yung dugo ko.
Oh, tingnan mo, nakikialam po yung...
Yung kilikili ko, huwag mo eh.
Na, nakikialam po yung nurse, oh.
Yeah.
Pasyente na nurse. Ready ka na?
Tawag agad si Papa.
Ha? Ready ka na?
Bukas pa naman ako yung C S, anong ready?
So ngayon papunta na kami sa admitting.
Confirm mo na natin.
Anong room?
three oh two po.
three oh two. Ah, Emily?
Mm-hmm. Apa.
Apo.
Um, bali yung ano nyo, order ma'am, ipunta nyo kay E R, tapos balik ka sa akin.
Sa E R. Apa. Okay, sige. Thank
Thank
Kayo
you po.
you.
kayo sa O R po ba?
Apo.
Apo.
Ay,
Thank you, ma'am.
Thank you.
Kinonfirm ko lang baka may wala na kasi. Thank you po.
sige po. Ako pa yung nila Sir Jimmy, Sir Ali.
Apo. Thank you. Nakalimutan ko itanong yung kung pwede yung mga bata.
Oo, balik na lang tayo.
Staycation.
Staycation sa hospital.
Mm. Eh, bumapag ko kasi.
Walang pag-iiwanan. Ang gagawin natin?
Lang na yun, C S ka na?
Hindi. Normal yung firstborn ko, tapos si Asher, C S, tapos ito C S.
Ah, C S. Tapos B D R ka na.
Mm-mm.
Ayaw mo na pag
Hindi, tama na.
<laughs> Nakakabahan, Card?
<laughs> Hindi pa nga.
Hindi ka nakakabahan. Anong nararamdaman mo ngayon? Wala pa.
Gusto ko lang inumin yung Zagu.
Ang sago doon sa i, ano. Balik ulit kami sa admitting.
Yun. Paantay lang ako saglit, ma'am.
Sige po.
May nauna lang kasi ng
Ay, okay. Ay, sige po.
Sige po.
Dito na
Upo ka muna
Paantay
lang ako.
dito.
lang ako sa kanya na lang kayo, ma'am.
Apa.
Ah, upo ka muna dyan, madam.
Thank you. Ah.
Ngayon, sila Kuya Asher nandun sa labas. Tsaka si Dylan. Ayun yung kotse.
Ay, Diyos ko po.
Or vlog.
Walang katapos ang pirmahan yan.
Vlogger to si Kuya.
<laughs> Vloggeries.
Ay, si, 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 Ma'am, si Mami Ems po ang vlogger.
Sir, um, pa-prep na ako ng three oh two. Nandito na kamo yung naka-reserve dyan sa three oh two, si Ma'am Emily.
Yung pinaka-ayoko sa lahat, nagpi-fill out. Kasi baka magkamali eh.
Yun nga yung maganda, nagkakamay para ano, natututo. Di ba?
Yun! May hugot ka ba?
May, hu- may hugot si Madam.
May hugot ka bang ganun, mama?
Dati hindi tayo pinag-partial kasi dito pa ako nagtatrabaho.
Ah, dati hindi tayo pinag-partial. Oo, ngayon pinag-partial na tayo kasi hindi ka na dito.
Kasi hindi na ako empleyado.
<laughs>
Wala na silang makakaltasan.
Wala na silang makakaltas sa'yo.
Kasi pwede yun salary deduction, di ba?
Ah, dati. Magkano yung partial? ten thousand?
ten thousand?
Bigyan ng jacket yan.
<laughs> Bigyan ng jacket yan.
Thank you.
Thank you po. Hmm, sa belt ka na. Buka muna, madam.
Ayoko na naiihi ako. Thank you.
Tapos once na nalabas na po si baby, dan kayo dito, sir, ulit.
Sige po. Magkano po yung makakaltas?
Para naman.
Malalaman ba yan? Hindi, sa C S lang.
Ah, sa, sa C S ngayon, ang package is twenty-four thousand seven hundred.
Hmm.
Oh, tumaas na kasi...
Tumaas na.
Yung iba nagsasabi kasi nineteen daw.
Hmm. Hmm.
Tapos ito pwede kong iuwi to.
Mm-mm. Sa inyo na yan.
Walang-wala ka ba?
Uy, sayang tanga.
<laughs> Sabagay.
Pabayaran mo yan eh. Thank you, ma.
Ma'am, thank you.
Ako talaga may bit-bit eh. No?
Okay na, okay na, okay na.
Susuntukin kita eh.
Okay na.
<laughs> Si Aligaga talaga eh.
<laughs>
Paano naman ako sa sweroan, di ba?
Hala, ano ka na? Wheelchair ka na? Ay, ano ka na? Stretcher ka na?
Lang natin, saan si baby?
Kumalma ka, anak.
Likot na baby. Hindi makita.
Sige na, ito mo.
Ayan na siya, ayan na siya. Ano, nandito na. Napakalikot.
Diyan ka pala, ha? Ay, yung pet mo.
<laughs>
Nauuna na.
Sakit tuloy, buisit na to.
<laughs>
Okay, hello world ka na bukas. Kumalma ka.
Thank you po, ma'am.
Thank you.
Huwag ka lang. Steady ka lang. Hindi mo nga alam kung ano sasabihin eh.
Bakit? Hindi ako susweroan, tanga. Mamaya pa nga.
Sa mga oras na to, pinapaliwanag na sa amin kung ano yung mga pipirmahan naming dokumento. Napag-usapan kasi namin ni Missus na ito na yung huling baby namin. Kahit pa marami nagsasabi sa amin na sayang naman, baka sa susunod magkaroon na kami ng babae. Ang iniisip kasi namin ni Missus, bukod sa magastos magkaroon ng anak, itong pangatlong pagbubuntis kasi ni Missus medyo maselan talaga. Nahirapan talaga siya sa pagbubuntis niya. At sa totoo lang, ayoko na talagang makita na nahihirapan siya.
Baka magbago pa isip mo dito sa bilateral.
<laughs> Hindi.
Hindi, hindi na magbabago isip.
Yun yung una kong pipirmahan.
Ayaw mo, malay mo may baby girl na susunod.
Ayoko, Diyos ko. Hayaan mo nang ako na lang babae sa pamilya namin. Tin mo yung ano, consent ko sa B T L, ah.
Pero mamo yun, baka mag, ano tayo.
Ito na, tanga.
Yun.
Last.
Ito.
B T L.
Si Sir Peter pa din sa B T L.
Oo nga pala.
Ganun ba yun? Prepare ka lang pagkasal.
Pagkasal.
Para sure na ano, pumayag ako.
Pag hindi, yung babae lang. Alam mo ba yung pinipirmahan mo? Pirma ka ng pirma.
Ito ang pirma na hindi na tayo magkakababy ulit.
<laughs> Bilisan mo na.
Ano ba yung B T L?
Gusto mo maglakad na nga lang kasi ako.
Ilang kilo ba to?
<laughs>
<laughs>
Yan yung ano, five kilo dun sa ninety-five.
Oo, ninety lang talaga ako eh. Mabilis.
Express, ganun ba?
<laughs>
So ngayon papunta tayo sa O R. Dito kasi nagtatrabaho si Miss dati.
Hi.
O R nurse siya. Miss Ni!
Ay, duty ka pala? Akala ko bukas pa.
Today and tomorrow.
Hi, kaway ka naman.
Oh, grabe ka naman. Ay, sige po.
Kaya na yan, tumalong ka na lang.
Ah, alam mo.
Tumbling nga.
<laughs> So, ang lakas ng hangin, may bagyo.
Nandun, nandun na. Nandun na siya. Sa O R pa lang siya. Ah, nandun pa. Ay, bukas pa pero nandun siya ngayon. Chinecheck yung, ah, sige. Sir, meron kayong cart? Yung... Pwede. Pwede po. So, ang lakas ng ulan, guys. Tapos, ilalapit natin sa sakyan. Nandito pa sila kuya eh. Ano? Ililipat ko na. Haakit na tayo. Oh, ano ba yun? Saga doon. Hoy. Kasya ba? Pinukas ah. Yes, sir. So, nandito kami sa room na. Si Missus nasa O R pa. Uy, nasa hospital ka. Ah. Kasi problema namin, wala kaming pag-iiwanan kay Asher. Si La Mama, nasa Boracay sila. Bukas pa uwi. Tapos yung mga kapatid naman ni Emily, nasa Taiwan. Wala kaming choice, so dito muna kami sa hospital lahat. Kaya nagdala kami ng, dala kami ng sariling kutsyon, unan. Welcome back, madam.
Paano kapag jama ka na ano?
Nalinis ko na, Jumebs eh. Thank you po. Yan mga baon natin. Lalabas na po ni Mami Ems. Staycation kami dito, staycation guys. Ang kinaganda kay Mami Ems guys, ito tip namin sa inyo ha, ni Mami Ems. Pagka malapit na kayo mga anak, at least two weeks ba, nagpe-prepare na dapat sila ng mga gamit.
Hindi, yung iba months nga eh.
Months? Tayo ba? Months?
Paunti-unti.
Unti-unti. So dapat meron kayong checklist guys ng mga kailangan nyo para sa panganganak.
Mm-mm-mm.
Tapos unti-unti nang ilagay nyo. Dapat meron kayong isang bag. Katulad dito meron kaming bag yan. Oh. Naka-ready na, naka-prepare na lahat ng mga gamit namin. Tignan mo, pati extension may dala kami.
Uy!
Tignan mo, oh, pumapasok na yung bata sa loob, boy.
Ano yan? Ano yan, sir?
Ano yan?
Baka bumaliktad ka, utot ka. Mabigat to eh.
Ano ba yan? Ito lang ba yan? Oh, okay, thank you. So ito yung ating dinner. K F C. Hmm. O, kain na, baby. Sampung oras bago yung operasyon. Sa mga oras na to, nilalagyan na ng swero si Missus dahil nga malapit na siya mag-start ng fasting niya.
Tumutulo ba?
Masakit talaga maswerohan, normal lang yun. Oh, tumutulo, ayun, pumapatak. Pumapatak naman.
May backflow ba?
Ang hirap pag pasyente mo, nurse. Ang daming alam.
Hindi tumutulo, kuya.
Hindi tumutulo.
May backflow ba?
Ay, backflow ah. Umano lang yung ano, ay naiwan niya pa yung tourniquet niya. Oh.
Mm.
Arborin ko na to, sir.
Ano yung dugo?
Hmm.
Mm-hmm.
Eh, ano mo nga, fast trip mo konti.
Ba't naki...
Ibabalik ko na yung dugo ko.
Oh, tinan mo, nakikialam po yung...
Yung kilikili ko, huwag mo i-
Nakikialam po yung nurse, oh.
Ganyan.
Pasyente na nurse.
Didikit na ba?
Babalik ko yung dugo ko.
Ano, no? Nawala na.
Huwag mo buo.
Siyempre alam ng mami mo yan. Nurse yung mami mo eh.
Yes, yes.
Sakit. Ay, tanong mo nga to.
Ba't yan? Ano?
Hmm?
Eh kasi ito mas straight ko na ugat.
Nag-ano yan, ah?
Ewan ko ba't niya ako dito kinuha.
Nagtataka, nagtataka nga ako kasi nakita ko na yung ugat pa, paslant.
Saka, saka, saka dominant hand ko to. Dapat sa non-dominant hand siya.
Hmm.
Oo nga.
Pero okay naman, one hit naman siya eh, yun ang importante. Magaling naman si sir. Kudos kay sir.
Ay.
Pero usually talaga, pag i-extrakan mo yung isang pasyente sa non-dominant hand, dun sa hindi ginagamit. Pero wala namang problema, wala ka namang gagawin eh. Naku, non-dominant hand yung ano mo, yung panghugas mo ng puwet mo.
Ayun na nga panghugas eh.
Hanggang saan ba yung ano niyan? Swero? Hanggang...
Hanggang dito, sasagad mo yun.
Ito lang.
Ah, edi hanggang dito yun. Hanggang dito yun.
Hindi, pag napasok na, tatanggalin na yun.
Ah, taka, pag napasok na hat, hugutin na yun.
Plastic na lang tong natira.
Buti lalaki ako.
Bakit? Hindi ka manganganak. Kaya sinasabi ko sa'yo, kaya pag nagkaasawa ka na,
Okay na yun. Okay na yung tuli sa akin.
mamahalin mo yung asawa mo kasi mahirap pinagdadaanan ng mga nanay.
Tumutulo ba? Tumutulo ba?
Ala ka, skin test.
Ano yung skin test?
Yung gaganunin yung balat ng mami mo, mama, gaganunin.
Ano? Ano yan?
May tutusok dyan para makita kung may allergy siya sa... Saan yun, Art?
Antibiotic.
Sa antibiotics. Ganon.
Ano yan? Gaganunin?
Hmm, tutusukin. Masakit ang skin test.
Tapos, ganon?
Hmm, hmm.
Hindi, eh, nandito lang yung, nasa surface lang yung needle.
Ah, tapos igaganon?
Gaganon ng wheel.
Hmm.
Like, mag-go through siya?
Hindi, dyan lang.
Mag-go through kasi lalabas yung gamot nun.
Skin test nga lang sa skin lang talaga.
Ah, okay. May bumababa.
Ah, baba ba?
Headboard.
Ito guys. Magpapalaman natin si Mami Ems.
Lalagay ko ang cellphone mo.
Huling kain niya bago siya mag-fasting. Tinapay.
Hmm, ngayon lang ako makakasama ng ano si mami.
Wala siya nung... Ha?
Ang nipis.
Ang kapal. Ang kapal niyan. Ayan na. Ang kapal ah.
Hindi ako makita eh.
Hmm.
Kaya mo yan, mami. Umaga.
Yung malalim po.
Wait lang.
Parang ikaw nasasaktan, kuya.
Yung, gano'n ka.
Ano?
Ano, ano, weird.
Ano? Kiss mo na ako. Hmm. Ito la, ang sungit-sungit. Kiss mo na ako. Dentist na lang, ha?
Mm.
<laughs> Dentist na lang.
Puro pagtitiis na lang.
Hindi maitago ni Emily yung takot na nararamdaman niya. Hindi ito yung first time na masi-C S siya. Ito na yung pangalawa. Pero naiintindihan ko yung nararamdaman niya. Dahil hindi naman natin masasabi kung ano yung mga pwedeng mangyari. Ang magagawa ko lang, palakasin yung loob ni Missus Alam ko na hindi biro yung operasyon na pagdadaanan niya at hindi natatapos dun yung hirap. Alam ko na mas mahirap yung pagdadaanan niya pagkatapos ng operasyon. Sa totoo lang, hindi biro ang ma-C S. Akala kasi nung iba, madali lang. Pero ako na nagsasabi sa inyo, hindi biro ang masesarian, guys. Saksi ako sa hirap na pinagdaanan ni Missus after niya masesarian. Kaya magagawa ko lang ngayon ay magdasal na maging safe yung mag-ina ko. Sa mga gusto nga palang mapanood yung part two nitong video na to, mag-follow na kayo. Salamat!